So good day mga CHOIPAX. So another day, another share na sa ta sa atong experience mga Choy. So karon mga CHOIPAX, uh, kani nga video sa mga beginners lang ni mga Choy, sa bago pa'y pagtukod sa mag-anayan Choy. So kung talianak na yung mga baboy Choy, unsay dapat niyo andamon. So ang andamon ninyo Choy, um, paras ko Choy no, sa experience lang ako, ang andamon ako Choy kanang mga used nga trapo. Ngani Choy, trapo Choy. Kanang mga dili na ginamit Choy sa inyohang mga kuan. Nga sinina nyo nga dili gamit na. Mo na to pantrapo sa ato ang baktin Choy, dayong panganak. Ah, gamit sa gayon ni Choy. And then akong gipangandam sa usa sa akong andamon Choy, ang kaning karton sad. Karton Choy. Ang karton, purpose sa karton ni mga CHOIPAX kay kuan ni Choy, kanang para ni sila sa ilang lubganan sa mga baktin, para di sila tugnawon kay unang-una man na Choy, dayong panganak sa atong anay Choy, init kay naglawas ang baktin Choy. Dayon kung imo ray largo sa simento either nasa kanang wala kay hapin gali Choy, um, ang baktin ana kay murag need mo siya init pagod iyang lawas gud. Ang uban na sugan gali Choy, butangan nilag suga nga katong pampainit Choy. So ina duha mga CHOIPAX, um kanisad gloves, gamit sa kaining gloves mga Choy. Before ta magkuan, mag gloves ta para sensitive sad, para dili sad magkuan natong masudlag bakterya sa dang ato ang inahan. I mean sa iyang kuan Choy ba, hindi paggawas Choy. Gloves sad ta para dili siya kayo ingon kuan sad, uh, special siya gid kay Choy. And then di makalimtan nato Choy ang kani Choy. Uh, para sa ko Choy, strategy sa dinako sad ako sa gining experience Choy, lana sad. Gamit sa gikuan ning lana Choy kay para ni siya sa kanang trapuhan para dali gyud sekreto sa dinako Choy. Uh, kung kamo unsa yung strategy diha, uh, comment lang sad mo diha. So kuha lana, gamit sa lana Choy, pantrapo sa kuan Choy, sa baktin Choy para um nindot siya kapon, hamis, na siya Choy ba, dili siya di, kung dili magali ka nang kumbaga dili luod, uh, para sa ko dili luod kayo ikapikapon Choy, dili ko kanang igang kay tanawon Choy ba. And then hindi na ako malimtan mga CHOIPAX, uh, rubbing ita. Uh, before ta gyud magpanak Choy, mag-rubbing ita, mag-alcohol ta. So by the way mga CHOIPAX, kani tali anak na, uh, kali Choy, tali anak na sa Milk Queen Choy. So karon Choy nagandam na sa go Choy. Na baho na kayo, baho na kayong anak Choy. Baho na kayo, tali anak ilhan gyud nimong tali anak Choy no, kay manimaho na siya Choy, manimaho ka ng mga nakay Choy ba. So prebuyag tara si Milk Queen, nagtan-aw sad si Milk Queen. And then sa kani nga video Choy, makatabang ni sa mga beginners. Then if ever nga kamo unsa inyo na experience, uh, pwede ra sad niyo i-comment diri sa ubos Choy, uh, i-share po nato mga experience, mga knowledge na nato. Maor but, uh, but kani Choy, ako sa ni experience, maora po niya ako naibaw-an. So i-share lang po nako sa uban, especially sa mga baguhan sad. So kanala sa mga CHOIPAX, salamat kayo sa atong mga viewers. Peace out.
Tara mga anak kay mga Choy, so paabot-abot anay Choy. So kana sa CHOIPAX, peace out.